Hi guys! Welcome back to my vlog! Magandang araw sa inyo, magandang kahaponan saan sa inyo. So for today's video, nagbabalik ako para magluluto at saka andito na naman ako sa mahiwaga kong kusena. So for today's video ay magluluto ako ng ulam. Ulam namin ay mu, ano, gulay. Meron na siyang sitaw at saka okra. Hinihiwa-hiwa ko na siya at saka kalabasa. At saka malunggay. Wala lang nga lang karlang. Hindi ako nakabili ng karlang. Pero nakabili ako ng tuyo. Hindi ko talaga to kalimutan yung tuyo kasi paborito kong tuyo to. So, ayun.
Doon ka pa rin yan bumili.
Kagigising lang ng asawa ko. Ayan yung asawa ko.
Doon ka pa rin yan bumili.
Pa?
Doon ka pa rin yan bumili.
Oo, isandaan ang kilo kalahati binili ko. Kasi sinabi ko nga dun eh, ba't, bakit hindi sila lagi nagbubukas? Kaya pala, pag alas tres ng hapon, sarado na sila. Hanggang alas tres lang pala sila ng hapon. So, ayan. Balatan ko yung kalbasa kasi yung asawa ko nag-request na balatan ko yung kalbasa dahil ayaw niyang kumain na pag may balat. So, ayan. So, ito lang ang ulam namin ngayon. Kalbasa, okra, sitaw, malunggay, wala lang karla, karlang.
Kala ko sabi kanina, maligo ka.
Pa?
Kanina sabi mo, maligo ka na.
Ha?
Kala ko sabi mo kanina, maligo ka na.
Maghuhugas, hindi maliligo. Yung kasero, ay, yung arinula, hindi mo nga tinapon yan, oh.